Tikoy, uya po.
Hello.
Dumating.
Ikaw ka pala sa Catanduanes na, no?
Ayo po.
Dagdag sa ano.
Talaga.
Kalingan.
Naikot ni.
Hello po mga idol. Sasamahan ko po tong Catanduanes Island na magbibisitahin po nila si Edison doon sa tirahan niya. Edison Nepomuceno. Ito po yung grupo na pumunta sa akin ha.
Hindi yan moskitero eh.
Pupuntahan daw namin si Edison.
Maano kita? Mamotor kita to. Punta doon ta Hurarayo. Medyo hurayo pa yun now.
Maputik.
Yung pupunta ta?
Oo.
Oo. Bukid yun.
Ano yan? Ang ano, iiwan ninyo yung mga ibibigay ta kay Edison. Tapos si Edison idarata dito. Dito niya na ibigay kay Edison yan.
Bibit-bitin pa ni Edison doon.
Ano kasi yan, pagdala niya doon. Bali, ano-ano lang yan. Basta dadalhin ta si Edison dito.
Uy lang pa.
Oh.
Pero balik man ang otro ini.
Oh, ay, ibig sabihin, maski dito na ninyo itaw sa kaya.
Uy na.
Ang sistema, pupuntahan ta siya sa baray niya, mabisita ninyo. Kaya mabatlay na lang kita.
Pero ano na ini?
Batlay na lang kita, rani man sana yan. Kaya ninyo, 1009 na sikang.
Kuya Aye, ipakikupon ko daw po.
Yung mga grupo ng Cat Island, Catanduanes Island.
Tricycle driver, aram na ang grupo sa bukan.
Ito sila.
Pugot.
So, ayan si Kagawad. Isa rin siyang content creator nga lang. YouTube. Ano Kagawad? Ano yung name mo sa YouTube?
Ano? Ito po.
Tingnan natin.
Ano kaya? Ano eh?
Yung account ni Kagawad.
Ako po si Nonoy Bisakol Vlog sa YouTube.
Nonoy Bisakol Vlog daw po sa YouTube. So, ayan, titingnan natin mamaya at pang i-follow na rin natin.
Monetize naman ano?
Subscribe ninyo.
Pa-subscribe na lang natin. So, content creator din to si Kagawad.
Naku. Ito.
Ayan.
Kanilabo.
Monetize man ang FB niyan. Monetize naman ang FB niya.
Ulat ako ah!
Kung gusto niyo ako magiging kasapi, yan akong
So, ayan yung kanyang
Nonoy.
Nonoy.
Yan o, yan, Nonoy yan o.
Ayan, ilalagay ko na lang sa comment section yung account niya para mas malinaw. Tara na po.
Sana papansin din ng maraming meron na Mapayo kita sa Burgos. Sa matao kita otro ni pwede niyo po kaming kontakin.
Abangan na lang ninyo mga idol ha. Idol, maglalakad po kami mga kasamahan ko. Ayan o, mga magaganda dyan, mga kasamahan.
Malayo na din talaga sa ano, sentro.
Ayan sila. Punta namin yung bahay ni Edison. Ayan sila. Sabi ko maglakad lang para ano.
Magsabay ka daw sa ko!
Maglalakad lang.
Halika pala yan niyo ako!
Si Pobreng Tex.
Hello po!
Pobreng Tico yan oh. Lagi yan, lagi ko nakikita yan.
Let's go!
Lagi na ninyo nakikita yan.
Lagi niyo ako nakikita? <laughs> Gas-gas lang. <laughs>
Uy, Pobreng Tico yo.
Hello po! <laughs> Alam ko siya, talaga.
Punta kami kay Edison.
Gago, videoan mo ako dyan sa video ha.
Naglalakad-lakad lang kami papunta sa bahay ni Edison para ito na. Yeah. Grupo lahat to ng Catanduanes Island, no? Na vloggers, no?
Yes.
Kayo? Catanduanes.
Ah, picture.
O, yan na po kami sa bandang kanto sa bahay ni ano. Malapit-lapit na kami sa bahay ni ano ko to sila. Harap sa kanan na! Bilisan nyo, tamari na si Edison! Bilisan nyo, tamari na si Edison! Yan ang mga kasama namin, mga idol. Nandito na kami sa bungad ng subdivision ni Edison. Yan. Subdivision niya na kay Edison na area. Inutan mo na, boy. Isabay mo sila.
Kumusta yung daanan natin?
Sige. Okay, may kunti lang ahas dyan.
Konti lang, mabait naman ang ahas dyan. Sige, pasok.
Si Kapangit.
Mabait ang ahas dyan.
Diba, tingnan nyo naman kung ano ang daanan niya.
Pasok sila, pasok, pasok. Pasok kayo, pasok, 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 pasok.
Tingnan nyo naman ang dinadaanan dito.
Pasok.
Oh, bata, sumama lang kamo sa amo. Si Poging ano, MG.
Pasok tayo sa ano.
Ay makadamay kamo sa amo kamo ano. Pugian, pugian na boy.
Pasok tayo sa...
Di man dyan kuya, ni Cobra.
Yun guys, ito yung daan papunta dun sa
Kay Edison.
bibigyan natin ng tulong kasama ang CIB Farm.
Pahintuan mo sila sa may likuan dyan.
Medyo matarik, malupa. Yon, alright.
Boy, nakana mo na boy.
Yung ini. Yung ini so halong ni. Ay na kamo. Yan. Pwede na dyan magage.
Baho na, baho! Apo na!
Harap sa kaliwa na.
Dito, dito.
Kariyo pa kuya?
Ayan, dyan na.
Kariyo pa.
Iso na to, mga area na to.
Ayan. Enjoy guys.
Ito na po yung subdivision, Edison Subdivision.
Itong SIB, mini SIB.
SIB.
Ay! Boy. Boy.
Ay! Toy, sakit pa gurang na oy. Hapon tuhod.
Andyan daw.
Maawot. Ito. Uwi na kita sa patawan natin ng tabang. Kaibahan ng mga CIB members. Oops,
Oh, dyan si Edison, oh, tama-tama mo.
Yan.
Pag magtumbling bagay na kahoy na, no? Dali.
Guys, dito na tayo
Huwag mo yan, oh.
sa bahay ni Kuya Rami, anong pangalan?
Sa mga gusto pong tumulong kay Kuya
Edison.
Kuya Edison,
Edison, guys.
Bukong ano to kagawad, pangi.
Sir, ma'am,
yung humingi ng tulong
Oh, pangi.
may
ni Kagawad.
May kamagakuhan to?
mabubuting kalooban po.
Gakuha niya nila yung
At sa mayroon po, sana mapansin niyo po ang aming mga videos.
So, ayan.
piglinigan lang to ni tiyo niya sa lungar daw.
Hindi naman po lahat ng vlogger ay may pang-sariling interes. Kami po ay ang TMCIB o Catanduanes sa ilang vlogger. Nabuo po ang grupong ito para sa misyon na makatulong po sa kapwa-tao. At ito nga, isa sa mga nakita namin, ang kalagayan ni Kuya Edison.
Mga pa ang sitwasyon ni Kuya Edison na lugar. Bataan.
Kasama po ang buong team. Hindi pala buo, ilan lang. MG Vlog, Phil Rock, Papa Ken, Pobreng
Kunya na.
So, ito yung sitwasyon ni
Tigoy, tapos si Kuya Ariel Tubali.
Kuya Edison. Tingnan mo yung puno, ang laki ng puno, nasa
Dahil sa video niya guys,
First time
ilalim siya ng
kaya
kagawal.
malaking puno. So, pag bumagyo,
nakita namin at
First time to, boy.
pag naputol yung
First
ito ang biglang tulong namin.
puno,
time.
First time to.
ayan yung bahay niya.
<laughs> First time na nagkagapot eh.
Ayan si Kuya Edison. Ayan. Kumusta kuya?
Ayun yung iba niyang kasamahan. Kukuha tayo ng video para makita natin yung sitwasyon.
Kumusta naman? Guys, si Kuya Edison ay medyo may sakit siya, ano?
So, ayan si Kuya Buad, nagsasagawa ng video.
Kaya kailangan talaga ng tulong. Kung mapa-local government man o kung sino ang kinaukulan po na pwedeng tumulong po sa kanya.
Kunting interview.
Kontakin niyo po si Kuya Ariel Tubale.
Igsurot mo na yung shirt na ito ko sa imo ha.
Yan. Ito po si Kagawad.
Ginamit mo na.
Sila po ang mga dahilan kung bakit namin nakita o napansin ang video na to.
Masilaman. Naka ano ka na kain? Yagi ba ining baduya?
Yung video ni Kuya Edison.
Ano na ito? Pangi.
So,
Pangiyan. Yagi ba ining baduya?
ang nadala po namin, ibibigay po namin sa kanya.
Mahamutan.
Sa to, kapag sa to, kaso maging taram nyo, lason.
Abi ito yung
Pangi.
Pinakatanggal ng
Sabi niya sa to, kasubungon tangi.
Kan mga
Tanga.
Tanga.
Tangi, tangi.
<laughs> Ay, pangi.
Tangi, tangi.
Baga
Baga siya, pisog lang, ay pisog ng ano.
Sindir mar ka dan.
Baga yung ano?
Ay, na tubigan mo.
Ano yun? Ubod.
Ay, lintran.
Ay, termos mo, boy. Ah, saan ang termos mo? Ha?
So, ito guys yung bahay ni Kuya Edison.
Nariyan ako.
Yung bahay niya.
Tidak apa.
So, may higaan niya.
Signal dito.
Yung ano, higaan natin puro putik, tapos punit-punit na.
Ayan. No.
Tama-tama yung dala namin gamit para sa kanya. Tsaka kumot. Siguro pag maggabi na maraming ano, lamok.
Paano magkaon ka ni boy?
Ito yung
Kasap na.
Yelo, yasap na.
kumot na dala namin. So ito na rin yung
Yagibo yung ano?
Magsumama ka doon sa ano, boy?
naunang binigay ng mga sponsor natin.
Sumama ka sa barrio.
Tsaka yung baso. Ayan. Meron na rin tayong mga naunang binigay sa kanya, ng mga sponsor.
Napay. Pero naka bisto ng itong
Galing sa mga sponsor. So, ayan yung lagayan ng tubig.
Gwapo, pugi. Ko.
bungang kahoy na to.
At ayun din yung takore,
Makomment lang ako dyan.
Ano ni tagi?
lagayan ng ininom ng tubig.
Tagi.
Kahit pa paano, nabigyan na rin siya ng konting tulong.
Pangi. O, kung aram niyo po yung pangi, yung piyagibo yung baduya.
So, kailangan pa rin po niya ng tulong. Kasi tingnan nyo guys yung bahay niya, oh.
Baduya.
Nasa ilalim ng malaking puno. Pag bumagyo at bumagsak tong puno,
Yung mga rich kid, siyempre, hindi niyo alam to.
Pag bumuwal.
buwal din, wasak din yung bahay niya.
Kami lang yung mga taga-bukid.
Tumbling.
Nakakaon ba kuya?
Oo.
Kaya, kailangan siyang
Parang rimas?
Iba, hindi man sa rimas.
Yasap na gani.
mailipat sa mas maayos na
Pero anong lasa niya?
Masilaman.
lugar.
Di pa dyan barangay di?
May interview ako.
Isap na pa siya?
Hi, si Kagawad.
Ako.
Ay, ito pala si ano, Sir Edison.
Ay, yan ang kaan. Inang kinakaon.
Ito yung mga pamigay nila kay Edison. Yan o, groceries. Ang dami. Yan.
Ano naman siya? Naabutan man niyo talaga daw.
Ah, doon. Nakawakuya, nakakunya ng siki oh.
Ha?
Kaganyan-ganyan ng siki.
Naabutan man yun
Bay, tubig daw dyan, boy, malipot.
Pagkabalik ko.
Kaya, ano, segundaan mo ko ano mo.
Interview na, kuya, kagawad. Yung ano nyo, segunda nyo yung interview sa inyo.
Ah.
Pasalamatan nyo lang sa mga magandang loob.
Uy, lapit ka na kanya, Kagawad.
Tapos po ano, tapos so gusto pa po magtuwang.
Tabi. Ay, ano.
Gusto iba kuya. Tayo kakay ma ano, ikaw kay ma-post. Portrait ka, di ba? Portrait ka mag portrait.
Okay.
Sige.
Nag-interview ka na, kuya.
I-off ko na.
Kaya mo yan.
Saka muna.